Hindi na sa bagyo o baha o ulan takot ang mga Pilipino, kundi sa posibilidad na walang mangyayaring pananagot sa mga korap na sangkot sa maanomalyang mga multibilyong halaga ng ghost projects ng DPWH. Nagkakalaglagan na sa Senado at Kongreso, pero ang tanong, mayroon bang makukulong? Wala nang atrasan ng bayan dahil rain or shine, tuloy ang baha ng protesta.
Tuloy pa rin ang investigasyon ng Senado sa mga maanomalyang flood control projects.
Ang hindi pa tapos na flood control project dito sa Arayat, Pampanga.
Meron pa bang ibang pangalan na ibinunyag si Bernardo?
Mag-asawang contractor.
Flood control.
Flood control.
Flood control.
Flood control corruption scandal.
Umaalingawngaw na sa bulwagan ng Kongreso at Senado ang mga bangayan, turuan, pati nalaglagan sa mga bigating pangalan na sinasangkot sa maanomalyang flood control project ng DPWH. Ang mga mambabatas na ang ngayoy nababatas at nalalagay sa hot seat.
Di kayo hino-hold up. Kayong nang-hold up sa taong bayan.
Napakabigat po ng mga babanggitin ko rito.
Ikaw sikat na sikat na contractor, papa-interview ka. Huwag na tayo maglokohan dito.
That will be So safe Safe ka na.
Sigurado ka.
Sabi ni Senator Marcoleta kahapon, ligtas ka na. Hindi po ito totoo.
Depensa ng mga dawit at pinagbibintangan, wala ring kaalam-alam sa korupsyon na para bagang isang lata ng uod na nabuksan.
Given the complexities of the transactions and personalities involved, I attest to the truth of the foregoing statements.
Yung palang pera na binubuhat namin at dinedeliver mula sa masamang gawain na nagdulot ng baha na ikinamatay ng tao at imbes na gamitin ang pera sa edukasyon, medikal at programa na mapunta lamang pala sa bulsa ng mga politiko.
Buong bansa nakatutok sa paglilitis sa pinakakontrobersyal na Ghost Project scandal sa Pilipinas na umaabot na ng trilyong piso ang halaga. Kani-kanya na ng opinyon ng masa sa kung ano ang kahahantungan ng paglilitis.
Palabas lang nila yan. Hindi natin kayang gawa ng paraan yun.
Hanggat wala naman silang ginagawang aksyon para mapabalik si Zaldy Co, hanggat hindi hinaharap si Romualdez, I don't think may mangyayari. Like, nililito lang nila tayo.
Pera lang yun. Talaga. Pera-pera. Kaya kawawa yung mga Pilipino. Mahirap, lalong naghihirap.
Ang expose na ito sa mismong bibig ng Pangulo nanggaling.
Kitang-kita ko na maraming proyekto para sa flood control ay palpak at gumuho.
At yung iba, guni-guni lang.
Ang hamon at babala sa sino mang mapapatunayang nagkasala, pinanghawakan ng masa. May mananagot nga ba sa anomalyang ito ng pagnanakaw sa bayan? Habang tumatagal ang mga hearing, mas maraming revelasyon ang nabubuksan.
Makibaka!
Mas nagliliyab ang galit ng mga Pilipino na walang kamalay-malay na pinagtataksilan na pala. Una na naming nailabas sa Rated Korina ang hinaing ng mga taga-Bulacan, pati mismong gobernador ng lalawigan, noon pa lang ay nanawagan na sa pamahalaan. Lunod na daw ang mga Bulakenyo sa paulit-ulit na baha na tila walang katapusan. Ang panawagan po ninyo kay Presidente o sa DPWH?
Eh, ang sa akin ay, siyempre, gawin na natin itong makatotohanan. Yung mga budget natin ay ilatag natin dito na maayos na, gawin na natin to kasi matagal na po itong problema. Ano po, mahal na Pangulo.
Ang Bulacan ang pinaka nasa pool ng malawakang korupsyon sa pondong inilaan sa DPWH sa ngayon.
Nung kasagsagan ng bagyo, ang daming stranded sa MacArthur Highway. Nagawa tayo ng mga libreng sakay sa mga taong parang madaling araw, ay gabi na, hindi pa na ako, hanggang kinabukasan, hindi pa nakakauwi kasi walang masakyan.
Sa pagkabuking ng mga ghost project na inakalang natapos pero yun pala ay naibulsa ng mga buwaya kung ituring ng mga Bulakenyo, nagresulta ito agad ng kaliwat kanang kilos protesta mula sa Hagonoy, Bulacan na laging lubog sa baha. Umagos na nga ang baha ng protesta sa buong Pilipinas.
Mahal ko ang Pilipinas, aking lupang sinilangan. Kumpara sa kalayaan ng bayan, buong puso ko tong pag-aalayan. Ang ninanakaw nyo ay hindi lang kaban ng bayan, kundi mga munting pangarap ng mga kabataan. Pababain! Tanggalin! At pagbayaran lahat ng kasali sa pamamalakad ng korupsyon!
Muling nagpasakalye ang mga galit ng Pilipino. Mula Luzon, Visayas, Mindanao, iisa ang sigaw. Ikulong na yan, mga kurakot. Wala daw mananahimik hanggang walang nananagot. Ito na nga ba ang hudyat ng bagong people power sa modernong panahon?
Bumabaha na ng mga nagpoprotesta dito sa Luneta sa Maynila na ang sigaw ay tama na, tigilan na daw ang panloloko sa mga Pilipino. Ito ang Trillion Peso March. Palatandaan ngayong September 21 na hindi negosyo ang pagseserbisyo publiko at oras na para kalampagin ang mga kurakot. Handa na ba kayo? Sinimulan sa protestang baha sa Luneta na dinaluhan ng iba't ibang grupo ng kabataan. Nakasuot ng itim na tanda ng pagluluksa sa kaban ng bayan na nawawala.
Ito ang oras para panagutin ang gobyernong korap. Dapat ibalik nyo ang mga ninakaw nyo.
Good governance advocate. So anong ipinaglalaban ngayon dito ng mga kabataan?
Ang pinaglalaban po namin ay ang boses namin na marinig po kami ng gobyerno na wakasan na po ang korupsyon.
Sa palagay mo ba may mangyayari at may makukulong talaga?
Dapat po may makulong at dapat po may mangyari.
Accountability. Yan ang matapang na hinihingi ng taong bayan. Pagbayari ng mga salarin. Ang mga estudyante mula sa University of the Philippines nagmartsa pa ng balot sa putik ang buong katawan. Senyales na biktima maging mga kabataan sa baha at landslide ng katiwalian at pagnanakaw.
Nandito tayo ngayon kasama ang iba't ibang sektor, kasama ang masang anak pawis upang ipanawagan ang mga nangyayaring korupsyon sa kasalukuyan. Ang panawagan natin sa gobyerno, panagutin sila, panagutin, gawin silang accountable sa mga korupsyon na ginagawa nila. Pansinin ang sambayanang Pilipino, dinggin ang hinaing ng sambayanang Pilipino.
Naniniwala kami, no, na hindi lamang dapat managot yung ilang mga korap, kundi mawakasan na yung sistematikong korupsyon, no, na nagpapahintulot para magkaroon ng mga tiwaling politiko.
Dapat managot ang lahat ng sangkot sa korupsyon at dapat, no, walang pinipili, no, mula taas hanggang baba ay masilip, malitis at mapanagot ng taong bayan.
Ang simbolo ng pagkilos na to ay malaking mensahe po sana sa kanila na handang-handa, no, yung mga kabataan at kami din na nakararanas ng pagpapahirap at korupsyon nila na magsabi ng mga hinaing namin dahil ito yung nararapat lamang.
Ang dating Bayan Muna representative na si Teddy Casino muling nagpasakalye at nakibaka sa kalsada para may iparating sa gobyerno. Palagay po ninyo, Ginoong Casino, may mararating itong nangyayari ngayong mga revelasyon at saka may hustisyang mangyayari at may makukulong?
Tingin ko kapag ang mamamayan ay nagpatuloy ng ganitong klaseng mga protesta, may mararating. Pero kapag tayo ay nagsawalang kibo na at naging kampante na uli ang mamamayan, madaling lutuin yung mga investigasyon eh.
May mga lalabas pa bang mga pangalang malalaki? Tingin ninyo parang marami na pero parang konti pa rin, ano?
Tingin ko kung seryoso ang investigasyon, marami pang lalabas na mas malalaking pangalan. Sana ay talagang maungkat ang lahat dahil yan ang hinihingi ng tao.
Matagal na po tayong nagpapasakalye. Tagal na po rin ako nagko-cover ng kung ano-anong pagpapasakalye. Sa palagay po ba ninyo, ito na ang takdang panahon na mababago ang sistema dyan po sa mga infrastructure projects?
Yan ang gusto natin mangyari. Hindi sapat yung simpleng mananagot lang yung mga korap. Kailangan may pagbabago sa sistema.
Maging ang Pinoy version na si Batman, nakiisa sa mga Pilipinong sumisigaw ng hustisya. Sa pagkakataon daw na ito, hindi pwedeng bahala na si Batman, kundi dapat daw ikulong ang mga bagman ng pondo ng bayan. Okay, Batman is in the house. Ano ang panawagan mo?
Panawagan ko ay sa pagbabago. Sa pagbabago ng sistema na bilang isang Batman kasi we're representing justice, which is yun ang kailangan ng tao. Naghanap sila ng hustisya. Kaya I think this is the perfect time for me to go out as Batman para ipakita at hanapin ng justice sa bansa natin.
Matagal na ba yung costume mo na yan?
2022.
Ah, 2022 pa. So ano yung tuwing rally, nakaganyan ka?
Yes. No, I mean, I'm a motoblogger. I'm a promoter, but for now, I'm an ordinary citizen na sumusuporta lang sa mga Pilipino.
Ah, okay. Sa palagay mo, sapat na yung mga lumabas na ebidensya at meron ng dapat managot?
Sa tagal po ng panahon na pinagsasamantalahan tayo, no, ng gobyerno natin at sa tagal ng panahon na bulok ang sistema natin, hindi lang po sapat ang ebidensya kundi sobra-sobra pa para mapanagot, no, ang mga magnanakaw dahil hindi lang naman sa flood control napunta ang pondo ng bayan kundi sa mga confidential funds, sa pork barrel, sa SALN na kanilang mga tinatago.
Pero sa palagay mo ba may sapat ng ebidensya para may ikulong na sa mga pinangalanan?
Sa ngayon po, opo, dahil po alam naman natin at kitang-kita natin, no, sa mga hearing, kitang-kita natin na dito sa movement ng taong bayan na to na dapat talaga ay makulong. Kaya ang panawagan ng bawat isang organisasyon dito ay mass arrest now at mapanagot ang dapat mapanagot sa bayan natin.
Ang sigaw ng mga kabataan at ibang sektor na nakirally sa Luneta, may tugon din sa EDSA. Muling dinagsa ng tao ang People Power Monument na umabot hanggang EDSA Shrine para mangalampag sa pamahalaan. Bumabaha naman ng puti dito sa kahabaan ng EDSA, People Power Monument. Tanda ng pagnanais ng paglinis ng basura sa sistema ng pamahalaan. Ang panalangin ng mamamayan ay oras na para panagutin ang mga magnanakaw. Panalangin at awit ang ginamit na paraan ng ilang nakirally. Ang mga pari hindi rin natinag sa gitna ng malakas na ulan.
Ang laban namin ay hindi lang para sa aming sarili, kundi para sa lahat ng tao, hindi lang para sa amin, pero sa buong bayan. Kaya ang aming motto, sama-samang titindig laban sa katiwalian at sama-samang titindig para sa bayan. Mabuhay ang kapatiran!
Hinamon din ng ilang sikat na artista ang administrasyon para tumindig sa labang ito anti-corruption.
Hinahamon ka namin, Pangulong Bongbong Marcos,
Siyempre sa lahat ng recent news and siyempre sa lahat ng kurakot na hindi pa nananagutan. Grabe, nakagalit, nakakalungkot talaga. And siyempre, bilang artista din na nabigyan na ako ng ganitong klaseng platform, siyempre, I wanna do my part. And hopefully voicing out for all the people na grabe talaga, itigil na to, tama na, sumusobra na kayo.
Buong bansa sabay-sabay umalma, muli silang lumabas sa mga kalsada. Dalawang grupo ang nagkasa ng protesta sa Angeles City, Pampanga. Hindi rin nagpahuli ang mga kababayan natin sa Bacolod City. Nag-ingay din sa Baguio. Pinamunuan naman ng simbahan at iba't ibang sektor ang rally sa Iloilo, Cebu, Albay, Dumaguete, Marawi, Bohol at marami pang lugar sa bansa. Sa nangyaring parang nangyari na rin noon sa Pilipinas ngayon, may babala ang isang political analyst. Mas matalino na raw ang Pilipino ngayon, nadala na kasi ang mga mamamayan sa nangyayaring sarswela teleserye ng mga nasa pwesto. May kailangang managot, yan daw ang inaantay ng bayan para hindi mauwi sa isa na namang people power. Former Secretary and political analyst, Ronald Llamas.
Magandang araw, Korina!
Magandang araw sa iyo, Ronald.
<laughs>
Saan ba papunta ito? Itong nangyari sa EDSA. Were you impressed with the turnout?
Very impressed. Dahil ang alam ko, yung target ng organizers ay mga 20,000 lang. Mukhang umabot siya ng mahigit doble, no? Almost 50,000. Pero hindi lang yung dami, yung quality eh.
Ano ang kaiba ngayon? Doon sa mga nakaraang mga napakarami ng rally, nagnapoles na rin tayo. Ano ang pagkakaiba ng sitwasyon ngayon?
Well, merong pagkakapareho, no? Dahil ito ay outrage na may certain level ng spontaneity. Kumbaga yung nagli-lead nito, hindi yung mga organized forces. Like yung EDSA, like yung 1 million people march ni Napoles. No? May ganong klaseng similarity. Ang kaibahan, our institutions now are much weaker. Dito, hindi mo alam who's calling the shots, no?
Sa tanong ng bayan na may pag-asa pa ba na mabago ang bulok na sistema ng pamahalaan, ito ang matalinhagang opinyon. Ano ang tipping point? Halimbawa, 1986 Revolution, yung pagkakapatay kay Ninoy Aquino, medyo that played out a while before the actual revolution. So in this case, ano ang tipping point sa palagay mo?
Drastically. Bukas, biglang itigil lahat ng investigasyon. That's a trigger. But kung tsaka lumalabas at ititigil mo, <laughs> yun yung problema, di ba? Eh, parang Pandora's box to eh. Lumabas na lahat eh. Hindi mo na pwedeng isole dun sa box yung mga lumabas, no? Pag ginawa mo yon, magkakagulo, no? Pero yung legend din naman ng Pandora's box, may naiwan sa box eh.
Ang tawag nila hope. <laughs> No, yun yung posible makatulong yun to mitigate, to stabilize the situation.
Okay. Right. Oh. Palagay mo, pipiliin lang nila? Pipiliin lang nila kung sino yung makukulong?
Well, posible yun.
Posible, right? Posible.
Pwedeng merong nag-iisip ng political calculation. Dahil kung sumabog ito, baka masyadong marami yung involved. At kung masyadong marami yung involved, baka magkaroon ka ng constitutional crisis.
Crisis.
Doon pwedeng pumasok itong mga plotters na ito. Di ba? Dahil parang disenchanted na lahat at wala kang tatakbuhan na institusyon to stabilize the situation. At
Sabihin mo na, sorry, sabihin mo ng lima, anim sa mga <laughs> senador charged and will have to vacate.
<laughs>
Who takes over?
Well, nobody takes over. 2028 na yan.
Ah, ayun.
No? Oo. Pero nakita naman natin, tatlong senador yung nakulong during the time of Napoles. Natanggal sila sa Senado. No? At kung plunder yan, more than 50 million, kulong sila kagad. Non-bailable. So, tingin ko yung mga tao naghihintay ng gano'n.
Huwag magpalamon ng buhay sa mga buwaya, yan naman ang babala ng sikat na aktibista na si Juana Change. Ang pagbabago daw ay nasa kamay pa rin ng masang Pilipino.
Ang mensahe ko sa mga nakaupong kurap, dapat sila ay mag-resign. Diba? Dapat mahiya naman sila, dapat sila managot, kaya dapat silang lahat ikulong. Ang role natin, mga sambayanang Pilipino, ay mag-level up. Kasi kung hindi tayo magle-level up, palagi na lang ganito, people power 1, 2, 3, pagkatapos million people march, ngayon naman trillion people march. Pero yung korupsyon, mula 1 million, naging billion, ngayon trillion na. So kung paulit-ulit lang naman ang kaya nating gawin, edi ang problema natin, lalala at lalala lang. So ang hinihingin sa atin ngayon ng malalang sitwasyon na ito ay mag-reflect. Ano ba ang hindi ko pa ginagawa? Sa tagal na ng haba ng laban ng korupsyon, meron akong hindi ginagawa kaya nakakapagpatuloy ito. Ano yon? At kung mag-isa lang tayo, walang mangyayari. Pero kung sama-sama tayo, mas may lakas ang taong bayan, mas meron tayong power na pakinggan ng mga walang hiya. Kaya dapat tayo, panahon na ito, ng pagkakaisa.
Pero hindi lang sa kalye natatapos ang laban at baha ng protesta. Maging sa social media, tuloy ang panggigising ng mga Pinoy content creators. Tulad ng isang ito, pati mga mangkukulam at mambabarang hinikayat ng lumaban. May barbero ring gumawa pa ng obra na buwaya mula sa ginupit na buhok patungkol sa mga opisyal na korap.
May mga AI videos din na naglalarawan ng kahirapan ng mga Pinoy habang hayahay ang buhay ng mga tiwaling politiko at mga nepo babies umano. Pati ang aktor na si Edu Manzano hindi nagpapahuli, trending ang kanyang ginagawang content sa lifestyle check at panggagaya sa mga politikong lumulusot umano sa kasalanan. Ito pa lang daw ang simula ng sunod-sunod na protesta ng mga Pilipino na kinakasa sa iba't ibang panig ng Pilipinas laban sa pangungurakot na nangyayari sa ating pamahalaan. Lahat ng sektor ng lipunan ay nagkakaisa ang layunin na magkaroon na ng liwanag dito sa napakahabang kadiliman dahil sa katiwalian. Rain or shine, tuloy-tuloy ang laban ng mga Pilipino sa kanilang karapatan. Wala nang kakatakutan kahit ilang bagyo, habagat at baha pa yan. Dahil ang bawat patak ng ulan at tubig na aagos, may mabigat ng kahulugan sa ngayon. Ito ay magsisilbing paalala na hindi dapat kalimutan ang katiwalian at kasakimang ito na tunay na nagpapalubog sa buhay ng sambayanang Pilipino.